Hello everyone! For today's video ay mag-D I Y nga pala si Ernie ng lamp shade. So ang gagamitin nga pala ni Ernie ay yung mga clams na yan or mga shell ng halaan. Halaan ang tawag niyan dito sa Manila. Di ko alam sa, sa iba kung anong tawag niyan. Sa Bisaya, di ko din alam kung anong tawag dyan. Basta ang alam ko halaan dito sa Manila. So ayan na nga guys, nilagyan lang muna siya ng lobo para ma magiging circle yung mga shell na yan. Tapos pagka na buo na yan, na circle na, tatanggalin naman yung lobo. Puputukin yung lobo para maalis na siya dyan. So medyo kinulang nga lang ng konting, konting-konti lang naman guys yung mga shell na yan. Kasi konti lang yung nabili namin or naipon namin na mga, mga clams na yan. Kasi dapat souvenir daw yan ni Indel, pero gusto ng papa niya gawing lamp shade. Kaya sinubukan niya na gawin kung anong kakalabasan ng gagawin niyang lamp shade. Pero in fairness guys, maganda siya. Maganda ang, ang kinakalabasan ng ginawa niyang lamp shade na yan, nagagamit na namin. Habang nagbo-voice over ako, nagamit na namin yan dahil tapos na yan. Late nga <laughs> lang yung upload at late din yung voice over dahil ang hirap mag voice over. Hindi ko ma-perfect die. Ay nako, iwan ko na lang, charis. So ayan guys, oh, nandyan si Indel. Pinag pinag-aano niya yung mga kulay kasi iba-iba kasi yung mga kulay eh. Yung iba mga dark, tapos yung iba naman mga white. So ayan, tapos akala namin hindi na yan ma mabuo yung circle na yan dahil kulang nga. Kasi malaki naman yung pagkalubo niya doon sa balon. Sana pala niliitan na lang niya yung lobo para hindi masyadong gagastos siya ng ano, ng mga shell. Buti na lang konting-konti na lang yung kulang para mabuo siya. Pero sakto lang din dahil doon pala ilalagay yung ilaw sa baba. So kailangan merong parang space or ano, may ano bang tawag dyan? Nahirapan na ako sa kalisod, charis. <laughs> So ayan. <laughs> Ayan siya guys, ang hirap mag voice over. <laughs> So nilagyan siya ng karton sa pinakababa para ano, doon ipapatong yung ilaw.
Kasi kailangan ng ano eh, kailangan ng saksakan. Pwede naman din ano, yung tinry namin na kandila or L E D na kandila, nilagay namin. Pero mas maganda na yung L E D light talaga siya, yung nakasaksak sa kuryente. Kasi white yung effect ng lampshade, hindi siya kulay ano, uh, yellow or ano ba yun, kulay dun. So ayan na siya guys. Natapos din gawin ni Ernie. Kunting-kunti lang naman yung kulang niya. Ayan oh. Natanggal na yung balon. Naputok na niya. Sa personal, sa personal guys, pag nakita niyo, maganda talaga siya. Maganda nga, parang ano eh, lagyan siya ng ano ba yun? Silak sa Bisaya. Silak ba yun? Maganda siya. Maganda siya pag ano. So, ayan. Ayan na siya guys. Ang nilagay namin dyan is yung L E D na kandila. Ginamit yan nung sumayaw sila ni Indil nung recognition. Tinry namin dyan. Yan yung ano niya, kinakalabasan. Parang yellow. Kasi dahil dyan sa may kandila. So, lalagyan pa yan ng carton sa baba guys. Ipo-form lang siya ng circle. Tapos may butas sa gitna. O, diba? Maganda siya guys. In fairness, nabuo din yung circle. Kahit kinulang ng konti. So, ito, ito yung ano, L E D light talaga. Yung nakasaksak sa kuryente. Ayan siya. So, alin ang mas maganda? Yung kandila or yung L E D na light? Ito naman puting-puti siya eh. Yung isa kasi iba. Kasi ano, magkaiba sila eh. Iba yung kandila. So, ayan lang guys. Maraming salamat.